Hi guys! Another day, syempre another video na naman tayo. So for today's video, tara at samahan nyo na naman nga akong gumawa nga nitong hardbound notebook. Syempre, start nga tayo dito sa pag-print ng cover. So ayan, nakapag-print na nga tayo ng mga cover dito. And ayan, nalagyan ko na din pala siya ng photo top. Pero hindi ko nga siya nahagod ng maayos. Kaya ayan, i-cold laminate nga natin. Ito nga, gamit ko na nga itong aking bagong laminating machine. So sa mga nagtatanong kung hot and cold ba ito, yes po, hot and cold laminating po ito. Pero yung sa akin, ayan, gagamitin ko nga lang siya for cold laminating nga. And ayan, pagka-on nga niyan, so ayan, ready to go na. So kapag hot laminating naman, kailangan mo pang hintayin na mag-green nga. After ko nga malaminate, ito, kinat ko na nga itong mga excess na white nga dito. Kasi gagamitin ko na nga itong bago nga natin roller na pang hardbound nga. Ayan, sundan nyo lang yung pinagagawa ko dyan. So, naset ko na pala yung size ng ating cover. And sa mga nagtatanong kung anong size nga tugma dito nga sa ating A5 size. So yung size ng ating photo dito sa ating sticker, so 7 by 9.44. Bale, 7 yung width and 9.44 naman yung height. And ayan, after nga nun, kinat ko na nga yung edges. Syempre, gamit pa rin yung bago ko ngang tools natin. O, di ba? 7 in 1 na yun. After nun, ayan, dinikit ko lang itong mga excess dito na sticker nga. And para magawa nga yan, ayan, gumagamit nga pala ako ng squeegee. And here's the final look ng ating cover. Ay, hindi pala final kasi maglalagay pa nga tayo dito ng calendars nga sa likod. So, pwede namang plain, pero ayan, calendar nga yung nilalagay ko nga dito sa back nga ng ating mga cover. And here's the final look ng ating cover. O, di ba? Ang ganda at ang bongga. Charis. After nga natin sa cover, ayan, nakapag-print na din pala ako dito ng mga insert. And ayan, na-cut ko na din. Syempre, ayan, magbubutas na nga tayo gamit nga itong binding machine nga natin. So, kung di nyo pa nga afford yung ganitong binding machine, guys, meron namang nabibili na affordable, yung color black. Yun nga lang, hindi nga na-adjust yung butas nun. So, kailangan mo lang din, ikaw yung magtatansya. And after nga nating mabutasan, ayan, yung ginagamit ko nga pala dito na double loop wire is yung size nga niya is 5 over 8. And syempre, kinat ko lang yung sobra and wag nyo itapon kasi ayan, magagamit pa natin yun. And sa pag-bind naman, una nyong ilagay yung mga insert, then yung front cover, then yung back cover na pabaliktad nga. After nun, ayan, ready to bind na nga. And here's the final look. Final look. <laughs> And ito na nga yung mga hardbound notebook natin. Ayan, nag-shining, shimmering, splending. So, yung ginamit ko dito sa una is, ayan, glitter. Dito naman sa dalawa is naka-canvas mat nga yung ginamit ko dito na photo top. And syempre, sa mga gustong mag-order nga, i-direct PM nyo nga lang ako. So, meron din po tayo mga personal planner at saka teacher planner. So, yun lang. Bye!